Magandang araw! Welcome sa ating Daily Motivation Series. Dito, pag-uusapan natin ang iba't ibang kwento at aral para tulungan kang maging mas matatag, mas positibo at mas inspired araw-araw. Kung bago ka lang dito, huwag kalimutang manatili hanggang dulo dahil baka ito na ang mensaheng hinihintay mo. Ngayong araw, sisimulan natin ang ating Broken Heart Series para sa lahat ng dumaan sa masakit na relasyon, lalo na yung nakaranas ng narcissistic abuse. Ang topic natin, ang unang hakbang sa pag-heal. Okay. Kumusta ka? Alam kong hindi madali ang pinagdadaanan mo ngayon. Minsan, parang paulit-ulit na lang ang tanong sa isip mo. Bakit nangyari ito? Bakit ako iniwan? O bakit ako niloko? Natural na maramdaman mo na parang ikaw ang may mali. Pero, tandaan mo ito, hindi mo kasalanan na minahal mo ng totoo ang tao. Hindi mali ang magmahal. Ang mali ay nasa taong hindi marunong magpahalaga. Sa totoo lang, kapag broken-hearted tayo, lalo na kung galing sa isang relasyon na toxic o may narcissistic abuse, parang gumuho ang buong mundo natin. Parang lahat ng kulay nawala. Yung simpleng gising sa umaga parang wala nang saysay. Yung mga lugar na dating masaya, biglang nakakapagpaalala na lang ng sakit. At yung mga bagay na dati kinabibilangan ng saya, nagiging trigger ng lungkot. Totoo, mahirap. Pero ito rin ang gusto kong sabihin sa iyo ngayon. May pag-asa. Hindi ito ang katapusan ng kwento mo. Una sa lahat, huwag mong iwasan ang sakit. Oo, tama ang narinig mo. Hindi mo kailangang itago o itulak palayo ang nararamdaman mo. Kung gusto mong umiyak, umiyak ka. Kung gusto mong sumigaw, sige lang. Kasi sa bawat luha na tumutulo, dahan-dahan ding gumagaan ang dibdib mo. Hindi mo kailangang magpanggap na okay ka kung hindi pa. Hindi mo kailangang ipakita sa mundo na malakas ka kaagad. Ang unang hakbang sa pag-heal ay ang pagtanggap na nasaktan ka. Minsan kasi akala natin kapag pinilit nating maging matatag, mawawala agad ang sakit. Pero ang totoo, mas lalo lang tayong nadudurog kapag tinatakpan natin ang sugat na hindi pa naghihilom. Kaya payagan mo ang sarili mong damhin ang sakit, pero huwag mong hayaan na dun ka na lang manatili.
Alam mo ba kung bakit ang mga narcissistic abuse survivors ay hirap na hirap makamove on? Kasi sila ang laging nagbigay ng sobra, nagmahal ng tapat, at nagtiwala ng buo. Samantalang yung karelasyon nila puro pangako, puro manipulasyon, puro salita pero kulang sa gawa. Iniwan kang bitin, iniwan kang sugatan, at iniwan kang nagtatanong. Pero heto ang katotohanan, hindi ikaw ang problema. Ang problema ay sila at ang kawalan nila ng kakayahang magmahal ng totoo. Ngayong araw, gusto kong sabihin sa'yo, piliin mo naman ang sarili mo. Kung dati, lagi mong iniisip kung paano mo siya mapapasaya, ngayon, tanungin mo naman ang sarili mo, paano ko pasasayahin ang sarili ko? Kung dati, lahat ng oras at atensyon mo, ibinibigay mo sa kanya, ngayon naman, ibigay mo iyon sa sarili mo kasi deserve mo rin. Paano ba magsimula? Una, simulan mo sa maliliit na bagay. Gumising ka ng mas maaga at uminom ng isang basong tubig. Gumawa ka ng listahan ng mga simpleng bagay na nagpapasaya sa iyo. Baka kape sa umaga, paglalakad sa labas, o pakikinig ng paborito mong kanta. Simulan mo ulit makilala ang sarili mo kasi baka matagal ka nang nawala sa sarili mo sa kakaisip sa kanya. At kung sakali namang babalik siya at magsasabing sorry, tandaan mong hindi lahat ng sorry ay kailangang tanggapin. Oo, mahal mo siya dati. Pero mahalin mo rin ang sarili mo ngayon. Kung nararamdaman mong hindi na siya makakabuti para sa iyo, huwag ka nang bumalik. Kasi ang healing ay hindi lang sa pagtanggap, kundi pagdidesisyon na huwag nang hayaan ulitin ang parehong sakit. Gusto ko ring ipaalala na hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang nakaranas din ng ganyang klaseng sakit. At alam mo kung anong nangyari sa kanila? Nakabangon din sila. Nakahanap din ng bagong saya, bagong pag-asa at bagong pagmamahal. Kaya sigurado ako, darating din ang araw na babangon ka at tatawanan mo na lang ang mga luhang iniiyak mo kung ikaw ay umiiyak pa rin. Kapag nararamdaman mong wala nang nagmamahal sa'yo, alalahanin mong may mga tao pa ring totoong nagmamalasakit, pamilya mo, mga kaibigan, o kahit mga taong nakikilala mo sa mga simpleng pagkakataon. At higit sa lahat, may Diyos na laging nandiyan para sa iyo. Hindi ka kailanman iniwan niya. At sa oras na parang wala nang saysay ang lahat, siya ang magiging lakas mo. Ngayon, gusto kong gawin mo ito. Huminga ka ng malalim.
Ipikit mo ang iyong mga mata at sabihin mo, ako ay malakas. Ako ay karapat-dapat. Ako ay magsisimulang muli. Ulitin mo yan hanggang maniwala ka. Kasi, sa totoo lang, totoo iyan. Darating ang araw na makikita mo na lahat ng sakit na ito ay naging dahilan para mas maging matatag ka, mas maging matalino at mas maging mapagmahal. At oo, darating din ang tamang tao para sa iyo. Yung taong hindi ka lolokohin, hindi ka iiwanan, at hindi ka gagamitin. Yung taong mamahalin ka ng totoo. At sa oras na dumating siya, masasabi mong, buti na lang hindi ako sumuko. Kaya ngayong araw, kahit maliit na hakbang lang, simulan mo na ang healing journey mo. Hindi ito madali, pero hindi ka nag-iisa. At sa bawat araw na lilipas, unti-unti mong makikita na kaya mo pala. At oo, magagawa mo. Salamat sa pakikinig. Kung gusto mong ipagpatuloy ang journey na ito, abangan mo ang susunod nating episode. Tandaan, bawat araw ay bagong pagkakataon para bumangon at magmahal muli. Kita-kits bukas para sa day 2 ng Broken Hearted Series. Ito po si Vivian. Huwag kalimutang i-like ang ating video at i-share. Maraming salamat!